Marahil ay alam ng lahat ng tao na hindi lamang Romano Katoliko ang relihiyon sa Pilipinas. Isa na nga dito ang Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ay isang pandaigdigang relihiyon na may malalim na kasaysayan at pananampalatayang nakaugat sa Biblia. Itinatag ito sa Pilipinas noong July twenty-seven, nineteen fourteen sa pangunguna ng Sugo ng Diyos sa mga huling araw, si kapatid na Felix E. Manalo. Pinanganak si Felix E. Manalo noong May ten, eighteen eighty-six sa San Antonio, San Rafael, Bulacan. Bata pa lamang siya ay naghahanap na siya ng katotohanan sa pananampalataya. Mula sa iba't ibang relihiyon na kanyang sinalihan, natuklasan niya na ang tunay na aral ng Diyos ay nasa Biblia. Noong nineteen thirteen, matapos ang malalim na pag-aaral ng Biblia, pinasimulan niya ang pangangaral ng mga aral na kanyang natuklasan. Isang taon matapos nito, formal niyang itinatag ang Iglesia ni Cristo sa Punta Santa Ana, Maynila. Sa kabila ng matinding pagsubok at pang-uusig, mabilis na lumaganap ang Iglesia ni Cristo sa buong Pilipinas. Dahil sa mahigpit na pangangasiwa at tapat na pagsunod sa mga aral ng Diyos, dumami ang mga kaanib at naitayo ang maraming lokal ng iglesia. Noong nineteen sixty-three, pinagkatiwala ni kapatid na Felix E. Manalo ang pamamahala ng iglesia sa kanyang anak na si kapatid na Eraño G. Manalo. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, lumawak ang iglesia sa iba't ibang panig ng mundo. Formal na nakatala sa opisyal na talaan ng gobyerno ng Pilipinas bilang isang malayang relihiyon, patuloy na lumago ang Iglesia ni Cristo. Dumating ang panahon na ang mga lokal ng iglesia ay umabot sa iba't ibang bansa mula Asia, Amerika, Europa at iba't iba pang kontinente. Katapos ang pamamahala ni kapatid na Eraño G. Manalo, ipinagpatuloy ng kanyang anak na si kapatid na Eduardo V. Manalo ang masigasig na pangunguna sa iglesia na ngayon ay mayroong milyong-milyong kaanib sa buong mundo. Sa mahigit isang siglo mula nang itatag ito, ang Iglesia ni Cristo ay nananatiling matibay sa tunay na aral ng Biblia. Patuloy nitong itinuturo ang kabanalan, pagsunod sa kalooban ng Diyos at ang paghahanda para sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo.
Ito ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo, isang pananampalataya nagsimula sa maliit na bilang ng mga kaanib, ngunit ngayon ay patuloy na lumalaganap sa buong mundo, dala ang aral ng kaligtasan. Ikaw, isa ka bang kaanib ng Iglesia ni Cristo? Comment ka naman sa baba kung ano ang mga aral na natutunan mo ngayong araw.